So ngayon kaibigan, atin nang i-check kung magkano yung benta natin kahapon. Hindi ko na-check kagabi kaibigan kasi nga puyat talaga si Ate J B. Natulog na ako, dear friends, at si Francis na lang ang nandito sa aming tindahan. So ito kaibigan, ang aming sales kahapon, no? Which is Sunday, dear friends. So hindi ko alam kung magkano ito. I-check na muna natin, no? Ayan. one, two, three. So masaya ko kaibigan pag ganito yung aking uh, sales, no? Yung aming benta everyday. <laughs> Sana everyday ganito, dear friends.
Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, ipapakita ko po sa inyo yung isa sa ginagawa ko, no? Importanteng bagay po ito kaibigan, no? Uh, actually, uh, I'm sacrificing myself, okay? So ginagawa ko po ang bagay na ito every weekend. Halos talaga every Sunday, dear friends. So alam naman natin kaibigan, no? Pag Sunday, rest day, family day, di ba? So marami sa mga kakompetensya ko dito sa place namin. Hindi ko alam kung sa place nyo, same lang ba? Basta dito po sa amin, marami po sa mga kakompetensya ko, close to sila every Sunday. Kaya naman kaibigan, I always grab the opportunity na sarado yung aking mga kakompetensya, open talaga ako. Medyo sacrifice talaga, dear friends, kasi naman pag Sunday, ito yung time na yung mga kapatid ko kaibigan, walang pasok sa paaralan, walang pasok sa work. So, bali family day talaga namin. But then, most of the time, dito lang talaga kami sa bahay, no? Kasi naman, again, kaibigan, no, I always grab the opportunity. Marami po kasi sa mga kakompetensya ko closed every Sunday, dear friends. Lalo ng mga kakompetensya ko na nangungupahan, nagre-rent lang ng tindahan. Ayan, close po talaga sila every Sunday, dear friends. Ngayon, ipapakita ko na po sa inyo kung gaano kalakas ang bintahan namin every Sunday. Para naman ma-inspire ko kayo, kaibigan, no? Para naman maisip nyo, kaibigan, na huwag rin mag-close every Sunday. So, i-change na lang natin yung ating rest day, yung ating family day, dear friends. Most of the time kami, wala na talaga kami rest day or family day. But then, I'm trying, we're trying our best, no? So, once, uh, once a month, twice a month lang talaga kami nagko-close ng aming tindahan. So, kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang bintahan namin, no? Kung gaano kalakas ang bintahan every Sunday para ma-inspire ko kayo, kaibigan. And sana, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please, please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung gaano kalakas ang bintahan namin every Sunday. Kaya naman kaibigan, if possible, wag po kayong mag-close sa araw na ito.
Kaibigan, another customer. Uso nulong nong. Isang kilo ng bigas na fifty-seven pesos. Ayan, susuklian na muna natin.
Ayan mga kaibigan, sukli sa bigas. Salamat, day. Tagay sa koy, kuhay sa koy akong videohan gakuan ko koy.
Unsa? Anong sa'yo?
Na, salamat.
Anong sayo?
Anong sayo?
Kuan, Ariel with Downy.
Sa'yo.
Ah, isa na lang.
Swak o kapistek.
Ariel with down eh.
Ala, suga ni nang bibi ay.
Lagyan pala ng swak ng
Oh, lami ka na kay ang na, ang Ariel butang nagsuwak.
Oh. Nya, rambulo ng tulo.
Tamis yan.
Ala, wan na.
Kapistek.
Pila?
Oh, with
Sa.
Ya, kape pa oh.
coffee pa.
Tara, kape. Rumble daw kaibigan, masarap daw yan. Ariel with <laughs> Bear Brand with kape. Ano ra?
Rambulon, oh, kanira.
Ayan. Ayan, thirty-five pesos kaibigan. one hundred po ang pera ng ating suki. So, sixty-five pesos ang kanyang sukli. Salamat nang. Thank you. Ayan, malakas ang ating bintahan. Thank you so much, God. Sa inyo, ha? Ay, wala pa.
Wala pa.
Andito yung nagpaayos ng electric fan, kaibigan. Ginagawa pa.
Pamayas kay na. King
Kay perting gubaan, sod.
Hindi, ang kuha niya, muatras.
Oh, nangita pa siya pisa. Balik ka lang, ha? Dara na, dara na. Wala pa mo siya nahuman.
Muatras man.
Tanawon, tanawon pa man niya, ha? Ah, sige na. Sige, dumating yung nagpaayos ng electric fan, kaibigan. Hindi pa tapos si Francis. Ano sa inyo?
Uh, tuna.
Tuna nga?
Bilang hang.
Dilihang, Century or forty-three dong?
Century.
Dilihang. Ha? Colgate?
Corn beef daw.
Corn beef. Gamay dako. forty-five gamay, sixty-three dako.
Gamay lang.
Yan, Century tuna kaibigan. At saka corn beef. forty-five. Kasi malakas ang benta natin ng canned goods kaibigan kasi linggo. Sarado yung mga nagtitinda ng lutong ulam sa labas. Ayan, kanira dong?
O, kuan.
forty-three, forty-five, eighty-eight, ha?
Tanan. Pili nag noodles, chicken.
Pila?
Isa.
Ayan, noodles chicken kaibigan. Marami siyang binili. Unsa pala, en?
Oh, itlog, duha.
Itlog duha. Ako sa iso na plastik ha. Kanira?
Kina tanan ko.
Ya, ako sa kwentahon ha. Ato, i-count na natin kaibigan gamit yung ating calculator.
Pili mo sarap usa.
one hundred twenty, dear friends.
Sarap.
Magic sarap isa. one hundred twenty-five. Kanira? Ayan, one hundred twenty-five kaibigan. Ato sa isod plastic ha. one hundred twenty-five kaibigan. Ang, ang bayaran ng ating suki, ang pera ay one fifty. Suklian natin siya ng one hundred twenty-five. Madami siyang binili na ulam, dear friends. Ayan, so twenty-five. Salamat. Ayan, tingnan nyo ang ating benta. Sana all. Thank you so much, God. <laughs> Thank you. Thank you. <laughs> Masaya lang ako, kaibigan. I'm doing this to inspire, to motivate you all. Salamat.
Ah,
Salamat. Ayan, meron pa tayong mga suki sa bus. Asa mo, Day?
Ay, wala pa din. Nag-ayo pag electric fan. Ay, nagpayog electric fan. Nyar ha? Nag-ayo pa?
Corned beef.
Gamay dako.
Dako.
sixty-three. Nagpaayo. Napa may nag-ayo electric fan day ha? Corn beef dako. Palihog ko. sixty-three. Holiday corn beef. Hindi tayo makadaan kasi si Francis ay dito. Kaya ah, sabi ko sa kanya, pag, ah, bigyan na lang ako ng corn beef. sixty-three. Sa pilain?
Itlog.
Pila?
Tulo.
Yeah, sixty-three. ninety-three tanan. Yan, kaibigan. sixty-three plus tatlong itlog, ninety-three.
Video lang tabo nimo yung laa.
Ay, dili man ko apil ato. Kay, ang ako, parte man tindahan, gani. ninety-three. Di man pwede ka nang maglain-lain. Parte ra mo jud tindahan ako ang YouTube. Yang laglaag, di pwede. Mubati. Ang sabot ka bati. <laughs> Lamat. Mo sa lain-lain.
Cloud nine niya ate, usa o Cloud nine, usa o usa ka ice blast.
Ha? Yan, Cloud nine, kaibigan. So, walang putol yung ating mga suki. Thank you so much, God. Ang bait ni Lord, dear friends. Ice Blast. Bigyan na muna natin. Yung mga customer sa labas, no? Napakalakas ang ating bintahan. Thank you so much, God. Pila dong?
Usa.
Yan, may tiputi. Mabinta talaga mga sigarilyo at alak, kaibigan. Lalo na ngayon, no? Weekend. Kinira dong? Susuklian naman na natin. Kanina pa busy si Ate J B, dear friends. For dito, panay bili nila ng alak tsaka sigarilyo.
Ay, ahos te.
Ahos.
Pipila te.
Piso. Pati spices, kaibigan. Pila dong?
Pipila te.
Tag peso. May bibili ng spices. ten pesos. Yan, bibigyan naman na natin, ha. Yan, kaibigan, bawang na ten pesos. Kinira dong?
Ah,
Yan, salamat. Nagtitinda rin pala tayo ng mga spices, kaibigan. No? Bawang, sibuyas. Saya talaga ko, dear friends, no? Papakita ko lang sa inyo yung aking partial na binta. O, tingnan nyo. Wow, sana all. O, diba? O, diba? So, hindi lang yan, kaibigan, kasi yung iba, utang. <laughs> Ayan, maraming utang kay Ate J B, dear friends. Pero okay lang. Again, ito yung listahan natin ng utang, ha. Yung iba hindi pa nakabayad. Ang saya ko, kaibigan. Thank you so much, God. So, kanina, kaibigan, napakaraming naglaro, no? Ipapakita ko po sa inyo yung uh, video ko. Hello! Hinday, video ko, nag-vlog pa ko kanina, kaibigan, na punong-puno dito ng mga naglaro sa ating Pisonet Cafe, no? Sa susunod na video po iyon, kaibigan. So, ipapakita ko lang sa inyo, kaibigan, no, kung bakit masaya ako talaga. Kasi, dear friends, tingnan nyo naman. Itong mga alak ko, kaibigan, tingnan nyo. O, di ba? Wala na yung laman, dear friends, ha? O, sana all. Ito na lang beer. Ayan, di ba? Wala na laman. Uy, sorry po. O, wala na, no?
So, naubos ko kaibigan ay sa tatlo, ah, uh, walo. Walong cases ng Red Horse tsaka beer. Ito na lang, pangsiyam na case ito kaibigan, tatlo na lang. Yung litro ko kaibigan, naubos ko ay tatlong cases. Malapit tatlong cases, no? Dalawang cases lang mahigit kasi may tatlo. Yan, yung mga maliliit natin na soft drinks, ah, dalawang cases pala ang naubos. Malakas talaga ang bintahan ni Ate J B, their friends. Yan, itong coco kaibigan, hindi na po malamig. Hindi na siya malamig kasi malakas ang bintahan. Naubos yung malamig ko. Pero thank you so much God. Marami pa namang bumibili kasi pag sabi ko hindi malamig, bumili sila ng yellow <laughs> or ice. Kaya ubos pa rin. Maraming bumili. Unsay mo dong? Unsay mo dong? Unsa man eh? Asa ka duwa? Ayan, so may maglalaro, no? May maglaro ng uh, Pesonet Cafe. Nagpapabarya. Yung ating suki na bata, their friends. Oh. So pinapawisan na talaga si Ate J B, their friends. Kaya ito yung dahilan kaya ayaw kong gumala kami ng family ko pag Sunday, pag weekend kasi malakas ang bitahan. Tingnan niyo si Francis, no? Sideline kaibigan, no? Another source of income. Si Francis ay nagko-company. O ano nangyari? Meron pong nagpa-repair sa kanya ng electric fan na naman. Ah, maingay daw. Sabi ng uh, nagpapa-repair, maingay. Ayan, tinestesting niya, no? Kung anong, ano ang uh, kailangan gawin. Bakit maingay? Ayan, so, yan kaibigan, no? Isa sa ating uh, another source of income, bali sideline natin. Ayan, so kanina nga pala, naggrocery kami early in the morning. Nagmamadali talaga kami kasi walang magbabantay ng aming tindahan. Ayan, thank you so much God at marami na namang uh, laman yung ating tindahan. And the next day, mas lalo itong dadami kasi pupunta po si uh, grocery. Sa Tuesday, ma uh, magde-deliver din sa Wednesday si Pure Gold. Ayan, may customer na naman sa Pisonet Cafe ni Ate J B. Unsay mo dong? Unsay mo dong? Ah, naka-red man silang duha. Ayan, five pesos ulit, their friends. Pa-peso-peso lang, pero okay yun. Kahit peso-peso, ano nun, profit na rin yun, kaibigan. Kita na rin yun. O, diba? So, thankful talaga si Ate J B. Huh, aradang, oh. So, kayo kaibigan, no? Alin, aling araw ba sa inyo yung pinakamabinta? Ayan, so may tanong na ni Ate J B, no? Kasi kasa, dito sa amin kaibigan, weekend talaga, Sabado. Yung Sabado, pinakamalakas kaibigan, Sabado. Inuman day kasi, eh, ngayon, Linggo, malakas pa rin, pero mas malakas yung Sabado. Kasi mag-inuman sila kasi sa Linggo, walang uh, pasok. No? Ngayon, may nag-inuman, pero mas marami ang nag-inuman sa Sabado night. Ayan. So, malakas yung ating bintahan. Yung sabon ko kaibigan, kaunti na lang kasi nga Sunday, no, labad day. Tingnan nyo. Mayroon tayong mga sabon na naubos. Hindi ko kalain maubusan. Palagi ko pa naman sinasabi na dapat wag maubusan tayo ng paninda. Pero paano yun naubos yung, yung Tide? Hindi ako, hindi ko na-expect kaibigan. Ang, ang dami kong Tide powder. Pero naubos.
Pero ah, masaya pa rin ako kasi nga, pag walang Tide, sinasabi ko, oy, walang Tide. Tapos tanungin ako ng kapitbahay, anong meron? Ariel or Breeze? Ah, bumibili pa rin sila pag walang Tide. O, di ba? Huh. Sige kaibigan ha, tapusin ko muna ito. Ah, ngayon po kasi ay nag-inventory ako kaibigan sa ating another source of income, which is yung ating five six business. So nakakolekt po ako no ng mahigit twenty-two thousand. So ito po yung uh, collection ko September twenty-two up to September twenty-eight. Nakakollection po tayo ng mahigit twenty-two thousand pesos sa ating sideline na another source of income kaibigan no, na five six business. Ito yung five six business ni Ate J B. So again ha, dapat kaibigan ha, dapat tayo ay masipag at magaling dumiskarte paano pa tayo kikita. Ayan, so ako kaibigan, gusto ko talagang uh, kami ng family ko ay uh, maglaag-laag pa no sa Bisaya, no, magsurusuroy. Ayan, pasyal-pasyal. Pero ang Sunday kaibigan, parang ayaw ko pag Sunday at saka Saturday. <laughs> Minsan lang talaga kami gumagala pag Saturday at Sunday kaibigan. Yung importante lang talaga, may birthday, ganun. Pero most of the time, hindi kami sa Saturday or sa Sunday, dear friends. Ayan kaibigan, another customer. Hello, Jusbel. Ayan, sabi niya, itlog map. Pila dong? So, tag ten. Dalawang itlog kaibigan, bibigyan naman na natin ha.
Dako mo kaya na ma.
Gamay, ang dako, sixty-three man. Ayan kaibigan, so dalawang itlog at saka karne norte. Yan, thirty-five po ang karne norte ni Ate J B. Ang itlog ay ten pesos. Kinera? So, thirty-five oga twenty, fifty-five. Bibigyan naman na siya natin ng... Balik lang ko sodera ha. Saan taman nag-vlog-vlog man ta dire. <laughs> Ara, thirty-five, fifty-five. Ang kwarta, seventy. fifteen ang sukli. Yan, fifty pesos ang sukli ni Josbel, dear friends. Mabait siya kaibigan, no? Suki ko rin po siya. Malayo ang bahay nila pero dito pa rin siya bumili. Maraming salamat. Thank you, Josbel. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Tingnan nyo kaibigan, malayo ang bahay nila pero dito pa rin siya bumili. Ayan, kaya nga love, love ko siya, no? Tingnan nyo. O, di ba? Ang bahay nila ay andon po pero dito pa rin siya bumili sa ating tindahan kasi mas mura tayo sa iba nating kakompetensya. Hindi naman totally talaga mura pero mas mababa ng one peso, fifty centavos. Ayan, at medyo kumpleto yung ating tindahan. Yung iba kasi kaunti lang laman. So, another tip kaibigan ha, as much as possible dapat lahat ng hanapin ni customer maibigay po natin, no? Para naman hindi tayo mawala ng customer. Ayan, dadami yung suki natin pag lahat ng hinahanap ni customer maibigay po natin. Kung wala tayong stock, sabihin na lang natin na kakaubos lang. Huwag na huwag natin sabihin na hindi tayo nagtitinda, okay? Kakaubos lang and then mamalengke or maggrocery pa tayo. And then talaga, pag maggrocery ka, mamalengke ka, yung hinanap ni customer na wala ka, kailangan bilhin mo yun para pag bumalik si customer, ay may maibigay ka na. Hindi ka nagsinungaling, no? Ayan. So masaya ko kaibigan. Naghinatatapusin naman na ni Ate J B ang pag-inventory natin, ha? Ayan, see you later.